Pasalamat kayo kay Sam. Kung hindi dahil sa kanya, sabay-sabay kayong ibuburol ni Beverly.
Salamat. Salamat po, ma'am. Salamat po.
No scrap! Get out of my house! Are you okay? Are you sure?
Peter, i-delete mo yan.
Oh, bakit? Ano bang mali sa ginawa mo? Ha? Eh di ba tinitingnan mo lang naman yung picture ng tatay mo?
Huwag kang maingay. Baka may makarinig sa'yo eh.
Eh bakit praning ka? Bakit ba ayaw mo sabihin sa kanila na Palacios ka, ha? Eh malay mo, mas malaki yung pamanang ibigay sa'yo ni Sir Galvan. Eh lalo na ngayon, wala na siyang apo. Ha?
Wala akong pakialam sa pera ng mga Palacios. Ang gusto ko, malaman yung katotohanan tungkol sa tatay ko. Kaya pwede ba? I-delete mo na yan.
Anong pinag-uusapan niyo dito?
Kung hindi ka lang buntis, sinaktan na kita eh. Maswerte ka.
Nay, ba't ba galit na galit kayo sa akin? Wala akong kasalanan. Hindi ako yung pumatay kay Beverly.
Pero ginatungan mo yung away nila ni George. Dahil sa kasusulsul mo, nagawa ni George yung ibinibintang sa kanya.
Hindi ko pinilit si George na patayin si Beverly. Siya ang gumawa nun, Nay.
Hindi ka ba, hindi ka ba nakukonsensya kahit katiting lang? Ang dami nang namatay. Pati apo ni Galvan, patay na rin.
Anong gusto niyong gawin ko, Nay? Anong gusto niyong gawin ko? Sumuko ako sa mga pulis, sabihin sa kanila na ako ang dahilan kung bakit nagkapatayan dito. Yun ba? Nay! Nay, hindi niyo ba nakikita? Lumalabas na yung tunay na kulay ni George. Kung kinaya niyang patayin si Beverly, posibleng siya ang pumatay kay Basil.